If you're curious, nakita niyo na po ba ito? Panoorin po natin ang video na ito.
Hi, Hunties. It's Miss J. So,
Tell us about your outfit tonight.
um, I'm wearing Jaltacon tonight, and this year's um, theme is Gods and Goddesses.
Ginawang costume yung mga rosary.
I am now introducing you the female Jesus, Goddess.
Sayang, sayang. Marami pa sana na makakagamit nito.
Um, this look um, is supposedly my fringe look for the runway on episode two, Drag Race Philippines.
Ako.
Oh, my greatest, my great, <laughs> sorry, I got distracted.
Uh,
It's my A D H D, sorry. Um, my greatest fear is to be punched by Santanas.
ginupit-gupit pa sa kamay. Wow.
She can punch me.
Well, uh, nakakalungkot at may mga kabataan na hindi nga nagpapahalaga sa rosaryo, no? Mas pinipili pa nila na gawin itong kaaliwan sa halip na gamitin ito sa dasal. Take note, the rosary is a cherished and sacred prayer in the Catholic tradition. It is a form of devotion na nakatutok sa buhay, kamatayan at muling pagkabuhay ni Hesukristo, as well as the intercession of the Blessed Virgin Mary. Ang layunin po ng rosaryo ay hindi po para gawing costume. Ang layunin po nito ay upang pagnilayan ang mga misteryo ng pananampalataya and to seek spiritual growth in communion with God. Ang paggamit po ng rosaryo bilang isang kasuotan para sa mga layunin ng komedya o kung ano man ang purpose nito sa paggawa niya nito ay maaring makita bilang kawalang-galang o hindi pagbibigay halaga sa panalangin na ito. The Catechism of the Catholic Church teaches us to show reverence and respect for the sacred objects and practices. Yan po ang pagpapahalaga ng simbahan. Ngunit, hindi nga natin masisisi kung ang iba ay naiiba rin ang tingin sa rosaryo dahil sa hindi pagiging Katoliko nila, ngunit bilang pagbibigay na rin sana ng galang sa mga iginagalang ng iba ay siyang nararapat talaga na gawin. Kahit na hindi pa ito nabasbasan ng pari, ay dapat pa rin itong igalang dahil hindi lamang nakabase ang halaga nito sa basbas ng ating mga kaparian. Kapag ang isang bagay ay ginagamit para sa simbahan, dapat ito ay gamitin lamang sa mga gawain ng simbahan. Well, habang ang pagbabasbas ng isang bagay ng isang pari o obispo ay maaaring mapahusay ang sagraduhan nito at maibukod ito para sa isang partikular na gamit, the inherent dignity and respect due to sacred objects are not dependent solely on their blessings. Malinaw rin po yan na itinuturo ng simbahan. The Church teaches that the sacred objects such as crucifix, statues, icons, and sacramentals dapat tratuhin ng may paggalang dahil ang mga ito ay nauugnay sa pagsamba at debosyon sa Diyos. Even before they are blessed, these objects are considered to be set apart for sacred purposes and should be treated accordingly. Ang katekismo ay higit na binibigyan diin ang kahalagahan ng paggalang sa mga sagradong bagay at simbolo na nagsasabing, the respect due to sacred images is not the adoration that belongs alone to the divine prototype, but the veneration appropriate to the sacred image as a memorial of Christ and the saints. According po yan sa Catechism of the Catholic Church twenty-one thirty-two. Nangangahulugan ito na bagamat ang parangalan ay binibigay sa mga sagradong bagay ay naiiba sa pagsamba dahil sa Diyos lamang, Ang mga ito ay karapat-dapat pa rin sa paggalang at paggalang bilang paalala ng banal. Therefore, it is important for Catholics to treat sacred objects and symbols with reverence, regardless whether they have been blessed. Their inherent sacredness and connection to the divine warrant a respect attitude and proper handling, recognizing their significance in the Catholic faith. Kaya hindi po talaga katanggap-tanggap at hindi po talaga kapuri-puri na gawin itong parang costume at dekorasyon lamang sa iyong damit. Dahil ito po talaga ay may mahalagang gamit at simbolo para sa pananampalatayang Katoliko. Para po sa mga kabataan, mahalagang tandaan ang mga bagay na ito sa tuwing ginagamit po natin ang rosaryo. Ano-ano po ito? Una, the rosary is not just a string of beads. It is a form of prayer and meditation. Take the time to learn about the mysteries of the rosary, which focus on the life of Jesus and Mary. Unawain na ang rosaryo ay isang paraan upang pumasok sa mas malalim na pagmumuni-muni sa mga misteryong ito at lumago sa pananampalataya. Pangalawa po, the repetition of prayers in the rosary allows for a meditative rhythm. Gamitin ang pagkakataong ito upang maging kalmado ang iyong isip, pagnilayan ang mga misteryo, at buksan ang iyong puso sa presensya ng Diyos. Hayaan po ang rosaryo na maging panahon ng kapayapaan at pakikipagtagpo sa banal. Pangatlo po na paalala, try to establish a regular practice of praying the rosary. Ito man po ay araw-araw, lingguhan, o sa mga partikular na oras. Sa pamamagitan po ng paggawa nito, lumilikha ka ng puwang para sa espiritual na paglago at isang mas malalim na koneksyon sa Diyos. Pangapat po dito, kung bago ka pa lang sa pagdarasal ng rosaryo, humingi ng patnubay mula sa isang taong may karanasan o kumonsulta sa mga mapagkukunan na nagpapaliwanag ng panalangin at misteryo. O maaari rin po kayong sumubaybay sa ating mga ginagawang videos. Understanding the structure and significance of the rosary can enhance your experience and help you appreciate its value. Panglima po, the rosary is a powerful tool for intercession. Gamitin po ang oras na ito upang manalangin para sa iyong sariling mga intensyon, para sa mga pangangailangan ng iba, at para sa mundo. Offer your joys, struggles, and desires to God through the rosary, knowing that Mary intercedes for us and bring us prayers to her Son, Jesus. At panghuli po dito, like any form of prayer, the rosary make time to fully appreciate and understand. Maging matyaga sa iyong sarili at hayaang unti-unting lumaganap ang biyaya ng rosaryo. Even it feels challenging or monotonous at times, maging matyaga sa iyong pagsasanay. Dapat malaman na ito ay magdudulot ng espiritual na bunga. Remember, the value of the rosary lies not only in the prayers themselves, but in the disposition of your heart and the openness to encounter God through this prayer. Embrace the rosary as a gift and a pathway to deeper faith and allow it to enrich your spiritual journey. Kaya sana naman po ibigyan natin ng pagpapahalaga ang mga ginagamit nating rosaryo.
Ayan mga ka-curious, sana po nakatulong ang video na ito. Or maybe this is also one of your question at sana nabigyan po natin ito ng kasagutan. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, please like and share. At uh, pakisubscribe na rin po ng ating YouTube channel upang matulungan niyo rin po ang ating page at ang ating channel na mas lumago pa at mas malawak pa ang maabot nito. So please i-support din po natin yung mga kasamahan natin, no, na patuloy rin po sa pagtatanggol ng ating simbahan, sa pagtulong din po sa ating simbahan sa pagpapalaganap ng katotohanan, at patuloy pa rin na nag-aaral at nagbibigay ng mga kasagutan sa mga kapatid natin na may mga katanungan. At sa mga kapatid po natin na nagbibigay ng kanilang suporta, maraming maraming salamat. Sa inyo na nag-send ng stars, maraming maraming salamat po. Nagagamit po natin ito sa pagpapalago ng ating munting page. At of course, sa mga pinaplano pa po nating mga corporal works of mercy na pwede po nating mapagbahagian ito. This is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Ciao mga minamahal na mga kapatid sa buong panig ng mundo, lalo sa mga kapatid natin sa Pilipinas at mga kapwa O F W sa buong mundo. Ito yung abang lingkod, Brother Teodoro Sumagaysay. Nandito po ako sa bansa pong Italia, sa Archdiocese of Archieropita. Ito po yung mga lugar ng Saint Nilo, sa uh, San Bartolome, uh, Venerable uh, Madre Isabella de Roses. No? So ninyahan ko po mga hindi pa yung mga viewers, no, tagapatangkilik natin na subaybayan po natin, suportahan po natin, ipagdasal po natin ang Mister Curious Catholic. At sa mga subscribers na po, tuloy-tuloy po tayo mag-like, mag-comment at mag-share lagi upang makibahagi po tayo sa misyon natin bilang isang pari, hari at propeta ayon sa ating Catechism eight nine seven, at matugunan po natin ang panawagan ng ating pong Catechism Catholic Church seventeen twenty-one, to gain the happiness of heaven, we must know, love, and serve God. So see you there mga kapatid sa Mister Curious Catholic. Bye-bye. God bless. See you in heaven.
Hello po, ako po si Mister seven two one Catholic, isa pong miyembro po ng Punto por Punto. At inanyahan ko po kayong suportahan po yung Facebook page at saka YouTube channel na Mister Curious Catholic. At dahil po doon, meron po tayong marami po tayong matutunan sa kaniyang mga content. Ayan po. Please like, subscribe, Mister Curious Catholic, ang inyong lingkod at kapanalig.
Hello, ako po si Brother Romel Ingalia. Member po ako ng Divine Mercy at taga-Aklan po ako. Palagi akong nanonood kay Mister Curious Catholic at dami akong natutunan doon. No, kayo, mag-follow din kayo.
Hello, uh, Father Lester Villa, Parish Priest ng Concepcion Iloilo, promoting Mister Curious. See you.
Good day everyone. Uh, please support the page of Mister Curious uh, dahil marami kayong matutunan. God bless!
Magandang araw sa lahat. Ako pala si Reverend Jim Jokes Jim Jacket, isa sa mga diakono na nakadestino dito sa National Shrine of Saint Joseph, Mandaue. At I invite you to watch Mister Curious Catholic's vlog. I would like to invite you to watch this to promote the Catholic faith and to promote as well the parish in honor to Saint Joseph.
Ako po si Luis Kyle Caporte, sakristan dito sa Ban- sa Banate Catholic Church.
At ina-encourage ko po kayo na manood ng Mister Curious Catholic para po mapalaganap ang Ebanghelyo.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.